Oh, ito na nga mga ka-crayfish at ka-repairman, no. Ito yung gagawin natin crayfish, no. Gawin natin muna swimming pool. So ito, subukan natin maayos. Hindi kasi effective yung isa. So yan, ano natin muna, rugby, no. Kakabit na natin ito doon. Kabit natin ito mga to. Yan, sana maayos. Mainit. <laughs> Walay. Kabit na natin ito dito. Tapal natin siya. Yan, nata-, tinapal na natin unang dikit natin, no. Init, hindi ko makita gaano. Yan, so siya. Yun ito, no. Palapatin natin. Tapos isusunod natin yung ito. Nasaan to? Tapos ito naman, no. Palaki ng palaki. Yan. Ito siya. Init. Sana maging effective para magamit siya ng anak ko, no. Tsaka syempre, pond natin ng crayfish. Yan. So siguro dumikit na to. Dikit na natin to ngayon ulit. Dikit na siya, no. Kailangan, yan. Dikit na natin to. Yan. Yan. Dikit na din siya. Siyempre, susunod yung malaki natin. Yan. Ito, ito kagandahan nito, mainit, no. Para lumapat siya ng husto. Kaya tiis-tiis pagka magdidikit. Yan, no. Yan, no. Tapos, syempre, itong huli. Pinakamalaki. Yeah. Yan, ganyan lang natin to, no. Tapos muna kayo. Sana gumana. Syempre, mamaya sa ilalim din. Oh. Kumukha lang rin. Yan. Yun. Mm. Mukha naman maganda yung pagkakalapat niya. Pero patutuyin natin ito ilang araw, no? Para sigurado tayo. Yan. O, doon naman tayo sa susunod, sa isang butas doon. O, sige, mamaya na ulit update ko kayo kung maayos to.